Lakas ng bomba. Basang-basa yung cup.
So ito, dinala to dito. Anong issue nga nito, Heps?
Lagitik, grabe.
Lagitik, grabe.
Pinabubuksan niya na makina ko na eh. Hindi naman kailangan buksan.
Eh kaso, yun nga, nung tinignan nyo, wala sa timing, tsaka yung cam.
Wala sa timing.
Ayaw mo baliktad yung cam?
Baliktad ang cam. Ang load na ganyan.
Oo.
Lahat ng timing mark nasa baba. Pero andar, pero lakas pa ng palyado.
Ah.
Dapat, nakaganon ang cam.
So naitama nyo na, naitama nyo na.
Ang EX tuturo nakataas.
Oh, yan. Test ride na lang. Test ride. Yun oh. Astig na. <laughs> Tahimik na siya, no?
Saka nung kumakan,
Lolo, ang lakas nga eh.
tumatakbo, tumatakbo, tumatakbo yung
Natono kasi ng maayos.
Saka naayos yung timing.
Oo. Oh. <laughs> Baliktad yung lagay eh.
Wala na. Patong ka.
Hindi ko sa